Huwag dyan. Ano, huwag yan, masakit yan.
Wala.
Masakit nga.
Hindi, may ano ako, may ano ako. Siba yan.
<laughs> Gagapang yan.
Hindi.
Masakit sa dibdib yan.
No?
Ay, ay, na, kukunin mo na. Nagapang na. Kunin mo. Aray, aray, aray. Kunin mo. So yo, what's up mga bikers? For today's video, punta naman tayo ulit sa dagat. Pangalawang uh, punta natin to sa dagat. Ito ay dagat na naman to. Yan, dagat nandyan. Yan, Barangay Salong ulit. Yan. Kasama naman natin ulit si Madam Mapagtiis. Whew! Ang laki ng kati mga bikers, oh, hanggang doon sa dulo. Kita nyo? Oh. Yung mga kasama natin ngayon, mga aso ayun. <laughs> Ang dami mga aso naglalaro doon sa ano. Oh. Doon sa dulo. Yung mga aso. Laki oh. Bakit kaya ganito ang dagat? Napaka uh, bumababa ang tubig. Ayan, kita nyo. Simula ng tubig hanggang doon, napakalayo. Oh. At yung oras ay uh, mag-aalas sais na ng umaga mga bikers yan. six five five. Ah, five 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 five, hindi six five five. Yan. Ayun, aso. Naglalaro dito. Galing din eh, no? So yun, tingnan nyo mga bikers, ang ulam. Hmm. Pinupunit lang sa, ano, sa dagat, di ba?
Sa atin ngayon, no?
Ito na yung aso, pumunta dito sa gitna ng ano, naglalaot din mga bikers niya, no? Apat sila. Dalawang uh, puti at saka may itim, saka brown. Saka ito. Yan. Saan punta mo, boy? Yan sila. Naglalaro dito sa dagat. Yan dito, kukubkob tayo ulit mga bikers. Kubkob. Babaon tayo. Yeah. Kubkob. Bago darating tubig. Yung higaan. Yeah.
Yung bato. Uh. Kukob-kob. So yan, medyo malalim-lalim na konti. Yan. Oh, lagyan mo na ano. Aking liig. Ah. Apa. Tapos na.
Hindi na
Dapat kasama kamay. Yun. Paa. Itong masarap pag ano, mga thirty minutes lang. Sa akong daliri doon, ha?
Hmm?
Sa akong daliri sa paa.
Oo.
Hindi naman sama. Ah. Ah, ah, ikot mo naman kamera dito sa kabila. Hindi pa, hindi pa, pati kama, pati balikat. Lagyan mo. Lagyan mo nga. Ba't kinuha mo? Dapat lagyan mo yan eh. Mga thirty minutes na siguro. Pwede na to, thirty minutes. Nag-umpisa tayo ng alas sais. Tingnan mo, baka anong oras na.
Hmm?
Tingnan mo anong oras na doon. I-click mo ng konti yan. Ano.
Yung pinaka-knob mo lang. Hindi. Yan. Ito. Na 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 na. Endo. Na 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 na. Sarap. Eh. Dapat kasama dito yung joint din. Ay, kinuhanan mo tuloy. Dapat hindi mo kinuhanan yan eh. Dapat tambakan mo yan dyan eh. Yan, kumuha ka dyan yan. Ito. Oh, ito. Oh. Sarap. Sarap. Pati yung paa.
Bigat mo.
Ito naman. Nakakatit yan eh.
Hindi nga. Balak mo lang.
Yung paa, yan oh, para nakalabas oh. Dapat naka ano, lahat yun.
Hmm?
Pati paa. Ikot tayo muna sa sarap. Uh, mga thirty minutes. thirty minutes natin gagawin itong ganito. Yan. Kita nyo naman na ano. Oh. Sarap. Ding, ding, ding. Sabay yung aso. Ha? Diba? Oh. Sarap man eh. Wag dyan. Ano, wag yan, masakit yan. Masakit nga.
Hindi, iba yan. Oh shit! Oh shit!
<laughs> Gagapang yan.
Hindi.
Masakit sa dibdib yan.
Ginagawa mo.
No?
Ay, ay, na, kukunin mo na. Nagapang na. Kunin mo. Aray, aray, aray. Kunin mo, kunin mo.
Wala, wala.
Nagapang lang kamang ano niya loob.
Hindi.
Wag nga.
Ano?
Naga.
Mat kinakain niya yung dead skin.
<laughs> Kunin mo na.
Ano? Kaya?
Eh, hindi, hindi kaya, masakit. Lumalabas yung parang uh, ano niya, parang uh, lumalabas yan eh.
Ginagawa mo.
Masakit. So yung mga bikers, tapos na tayo mag-ano. Ahon na tayo, thirty minutes na tayo.
On.
Ah! Ah, grabe. Yun. Yun na.
Ano? Ako na?
So yung mga bikers, no, uh, kanina ay nagpabaon kanina tayo mga alas sais. So ngayon six thirty na. So thirty minutes tayo doon sa ano nakabaon sa buhanginan. Ayun ay yung barko papunta na ng ano, papunta na ng Batangas, galing din sa ano sa uh, Calapan. Yan, papunta na yun ayun, oh. Yun, malalim na ah. Saan na yun?
Dahan-dahan ka na kasi marami ano.
So, kailangan pagka ano mga bikers, dahan-dahan kayo dito dahil may mga ano dito. Tulad kahapon, kita nyo ay
Marami, may ano ha, may ano kanina.
may ahas, igat.
Aga, igat.
Uh, may igat daw dito kaya dahan-dahan lang kasi may, itong ano kasi itong tubig mayroong ano, mayroong uh,
Ano ko na kanina dito eh.
saan ano yun? O ano yun?
Si Ocean. Yung
Saan banda? Ayun oh. Ah, star yun. Starfish. Oh, kita naman tayo ng starfish ayan oh. Kita nyo ba? Oh, yan.
yan, sa lungo yan.
Ha? Ay.
Naka, yan, yan, matinik yan.
Ay, oo nga pala. Yan oh, may salungo, matinik.
Yan.
Yan kinakain yan eh.
Hindi yan, isa, ito dito. Yan, hindi yan.
Yan pala salungo. Ah, dalawa oh.
Hindi yan.
Ah, di, di, di. Ano yun? Dalawa, ayun oh. May salungo din oh. Matinik saan? Ay, ito. Dalawa. Sandali, sandali. Kunin natin sa, ano, ano, akin ang ano.
Ito nga, tsinelas.
Matinik ha?
Hindi naman siya masyado matinik. Kaso,
Ito. Yun.
hmm.
Hawakan mo yan?
Nahawakan naman siya, kaso hindi siya.
Ah, yan.
Ito yung binibiak.
Ayun, tingnan natin kung ano. Sige, lagay mo dyan.
Ito po.
Ha?
Mm.
Eh?
Mm.
Aray, matinikan.
Hindi nga, dahan-dahan lang. Huwag mong, huwag mong pisilin, huwag mong pisilin.
Yun. Galing oh. Dalawa mga biker.
Huwag mo lang siyang, huwag mo lang siyang pisilin.
Yan. Oh, sige, lagay, lagay mo dyan. Dito. Yan.
Eh, wala akong tsinelas.
Hindi ito. Dito natin yan sa... Yan, dito natin lagay. <laughs> Shout out pala kay Vladi. Si Vladi ang may-ari nitong ano.
Hmm.
Sige, dyan. Yun. Dalawa oh.
Uwi mo ba yan? Eh, kakainin mo ba?
Eh, di, lagyan natin ng ano. Ano ba ito nalagyan nito? Suka. O, mamaya. Eh, nakakuha tayong dalawa. Ano to? Anong tawag nito? Ha?
Meron pa yun, ito pa.
Ayun, dalawa. Bali apat. Sige, lagyan mo din eh. Yan oh.
Hindi naman siya matinik. Matinik. Matinik siya pero kailangan dahan-dahan lang.
Yun. Isa pa. Ayan pa. Yan. Tandaan lang.
Nababalot siya ng ano.
Yun.
Ng damo.
Yun oh. Yun. Sige.
Diba?
Oh. No, apat na mga bikers oh. Sarap daw lagyan ng suka to eh, sabi. Whew, sarap. <laughs> Whew. Hanggang taga din nila pala. Sarap. Sarap na makbo dito sa may dagat mga bikers oh. Habang katabi natin ay katabi natin ay ano. Yan, alam nyo ba yun? Pier yan. Calapan Pier yan mga bikers. Di ba? So nakakuha na tayo ng ano, tinatawag nila orchin ba yun mga bikers? Orchin. Ah, walo siguro yun. Dami doon. Sa dulo. Doon sa may anong dami doon. Nakuha namin. Eh, suka lang yata yun katapat. Ah.
Ito ng kanila eh. Yan ang magkano eh. Yung dalawa ni Bugoy.
Oh.
Magkano sa pagkain. Mamaya tatawagan namin yun.
Oo. Try ko.
Lagi yung kaano ni Carmela kahit sa gabi. Kausap.
Ay, ba't ganyan?
Hinugasan mo siya. Hinugasan yan. Ito lang kakainin mo, oh.
Wala, hindi na yun ano ni Ate
Saan?
Ah, wala.
Monet si Bugoy.
Hindi siya ano.
Di isa, dapat, dapat dilaw.
Nag, nag-iba si Bugoy ng ano, ng, hindi, ng account.
Hindi siya.
Nag-iba. O, ang sabi nga ni Bugoy, kukulitin lang daw siya ni mama niya, kaya siya nag-ibang account.
Baka maliliit pa kasi to.
Ay, maliit pa siya.
Sabi ko, abay Bugoy, alangan hindi ka kulitin, eh, nanay mo yon.
Sayang.
Makulit daw si Ate Monet minsan eh.
Parang ano pa.
Kaya,
Bata pa.